Ito na yung munting paraiso, be.
Oh my God!
Paraiso.
Wow!
Yeah!
Oo. Paraiso nga.
Kastig, para akong ikakasal dito, Kastig, ah.
Oo.
Welcome to my channel. What's up mga kastig? Nandito na tayo ngayon sa Aldo Farm ng Butuan City, Agusan del Norte. So, silipin natin ang loob ng Aldo Farm. Let's go, kastig. So, ito. Punta na naman tayo muli. Ito yung manok. Yan, ito. Ito yung daanan nga pala papuntang Aldo Farm mga kastig. So early in the morning, exactly time check is 5 a.m. in the morning. So paakyat na tayo ng Aldo Farm. This is it, Aldo Farm. So ito yung daan. Ingat-ingat lang sa daan mga kastig. Yan, nakarating tayo ng Aldo Farm.
Welcome pala tayo mga kastig sa Aldo Farm, Butuan City. So andito na pala tayo. Nakarating na tayo dito. Ito yung makikita nyo pagdating nyo rito. Ayan o mga kastig, tingnan nyo. Ganda, no? Talagang mag-i-enjoy, magre-relax kayo dito pag pumupunta kayo dito. Ganda sa loob. Ganda sa mga bahay.
Dong, ako ninyong gun shooter?
Hi po sir. Welcome tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Anong pangalan natin sir?
Gangga.
Taga saan po tayo?
Taga ano, Digos po.
Uy, hi po sa taga Digos. Huwag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Sir, baka may gusto kang batiin, i-shout out.
Shoutout ako sa ano, mga pamilya ko sa ano, taga Liling.
Ayun.
Hi guys.
Oh, <laughs> kumustahin mo sila?
<laughs> Basta kayo guys. Oo, bye.
Baka pwedeng makisuyo na panoorin yung YouTube channel natin. Okay, sir.
Oo.
Baka may iba ka pang gustong batiin.
Wala na mga pamilya, barkada. Ano po sir?
Yung syuta.
Wala. <laughs>
<laughs> Okay, sir. Maraming salamat nga. Okay. Picture, picture, casting. 1, 2, 3. Ayun. Very good.
Isa.
Hello mga kasib! Welcome back sa ating munting channel. Nandito naman ang iyong Ate Marie at si Kastig. So mga Kastig, nandito tayo ngayon sa Aldo Farm. Kumusta ang araw niyo mga Kastig? So Kastig, tara! Silipin natin ang ilalim. Back to you, Kastig.
Ganda dito mga kastig. Nga pala mga kastig, pagdating nyo dito, yung mga sasakyan nyo hanggang dito sa loob. Ayan. Pwede nyo i-park dyan. At saka pwede kayong, sa tingin ko may matutulugan po dito. Kaya punta natin doon sa may bandang itaas, kastig. Punta tayo sa taas.
Ganda, Kastig, oh.
Picture ako.
Ayan. So, yun na ba yung kaharian mo, Kastig?
<laughs> Ito na yung munting channel ng Marie Goldstar TV, ang Marie Goldstar Farm. <laughs>
Oo nga.
Wow.
Baka may gusto kang, ano ba? Basta, baka may gusto kang puntahan dyan.
Oh, punta tayo sa doon, sa loob.
Ganda ng mga kahoy, Kastig, oh.
Ito yung mga ano kasi oh, yung rabbit.
Hmm?
Cute, cute nila, oh.
Ano ba yan? Ano nga? Ganda dito, oh, mga bulaklak, Kastig, oh.
Morning.
Pwede ra kami diri, sir. Oh.
Sir?
Sir,
Ako ang brother.
isang napakagandang umaga po, sir. Welcome pala tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po, sir. Sir, baka may makapanood po na mga kaastig natin, ha, lalo na po sa malapit lang po dito sa Butuan City, na gusto pong pumunta dito kasi nakikita nila yung video natin na sobrang ganda dito. Baka gusto nilang pumunta, baka magtatanong, sir, kung magkano ba yung entrance fee kung meron man.
Ang entrance fee po dito sa Aldo Farm is 50 pesos.
Yes. Sa adult yan, sir. Sa adult.
Sa adult and adult yan.
And child, sir.
Ang child that parang ano, hindi ko pa Oo, siguro ganun din.
Siguro baka ganun rin, 50 pesos na siguro lahat.
Oo, 50 pesos din.
Okay.
Tapos,
Ano makikita natin dito, sir?
we have rides, different rides dito.
Okay, halimbawa, sir?
ATV, we can do also archery, airsoft, tsaka
Ayun. So, nabanggit mo nga yung ATV, sir. Magkano ba yung ATV rides natin, sir?
ATV is 250, 350.
250? Ah, 350.
Archery, mga dalawang round yata.
Ilang minutes ba yan, sir? 350? Ah, sige.
Tapos archery, airsoft, 150.
Yung archery, sir? 150. Okay. So, ilang bullet yung airsoft natin, sir?
So, we also have
Yung 150?
yung 150 is 20 bullets.
20 bullets. Ah, okay.
Ang sa archery naman is 6 na
Ayun. So, ganda pala dito. Ano? Mag-i-enjoy talaga sila pag pumupunta sila dito. At saka baka hindi sila maubusan ng tanong, sir. Magtatanong pa rin. Kasi gusto namin na dyan kami matutulog. Gusto namin mag-relax dyan. Meron ba kaming matutulugan kung sakali na dyan kami matutulog?
may farmhouse naman at saka may villa. Also, pwede din mag-camping.
Ayun. So magkano yung mga nabanggit natin, sir?
Yung mga rates naman is andun naman po sa Facebook page ng Aldo Farm.
Halimbawa, yung rooms. Ayun pala, andyan lang pala. So punta lang kayo mga kastig sa Facebook page.
Sa YouTube, wala kayong page.
Walang Facebook page.
Punta lang kayo sa Facebook page sa karagdagang katanungan nyo at saka anong gusto nyong malaman, punta lang kayo sa Facebook page nila ni Sir.
Aldo Farm.
Okay, kahit na nasabi mo na sir, baka magtatanong pa rin sila. Ay kastig, ayaw <laughs> namin magbibitin. May makakain po ba kami kung sakali na dyan, din na kami magdala ng baon?
Yes, ano talaga, Aldo Farm is offers food.
Ayun, ang kagandahan, kompleto na pala sila ni Sir.
We have bilao meal, seafood, and barbecue.
Ayun, sarap. Gusto ko na dito ah. <laughs> Ang ganda pala at ang sarap. Sir, so napakagandang umaga po sa atin at maraming salamat po sa munting katanungan na. Baka sir, may gusto ka pang ipaabot sa kanila na hindi ko po naitanong sa iyo. Anong meron dito?
So far yun na. Andun na po lahat sa <laughs> Facebook page.
Ayun, oo nga, sinabi mo na kanina. Ayun, so sir, magandang umaga at maraming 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 salamat sa pagtanggap sa Marie Goldstar TV.
Pagtapos sa Marie Goldstar TV YouTube.
Okay, so baka may gusto kang batiin sir sa mga customers natin, mga guests natin, kaibigan.
Sa ano, visit ano, Aldo Farm. This is located sa Barangay DEOr0.
Ayun, Butuan City. So maraming salamat sir.
Thank you.
Nga pala mga kastig, pagpasok nyo dito, ito yung makikita nyo sa loob. Ayan, so hi po ma'am, isang napakagandang umaga po. Ayan, welcome tayo sa Marie Goldstar TV. Ayan mga kastig, oh, sobrang ganda pala dito. Ayan, pag pumupunta kayo dito, lalo na po yung mga kapatid natin mga kastig na mahilig sa mga ganitong lugar, so punta kayo dito.
Ay, picture ako.
Baka may magtatanong kayo kung mayroon ba tayong mainom dyan. So nako, ang dami dito, wag na kayo magdala. Ayan. So ma'am, binibinta ba tong mga ganito ma'am? O ayun, so ayan.
Picture ako dito kasi.
So pwede na pala kayo dito, wag na kayo magdala para wala na masyadong mabibigat na mga dalahin nyo.
Picture ako dito kasi. Aldo Farm with Marie Goldstar TV.
Ayan, sobrang ganda dito sa loob. Picture kang ma'am, harap sa camera. Ayun, ganda nila. Baka may gusto kang batiin ma'am, mga kaibigan mo, kamag-anak, o sino ba yung gusto
Yes, pamilya mo.
Shout out yung mga pamilya ko sa Monkayo, Pisaw family, Aquino family, oh, Pardillo family, shout out.
mo? Yun! Nahi po sa kanila. Yun. Okay, so andito na pala si ma'am sa YouTube channel natin sa Marie Goldstar TV. Huwag lang kalimutan manood at mag-subscribe na rin. So galing kami ng Davao de Oro, Maragusan, Nabunturan, Montevista, Monkayo, galing kami roon. Okay, maraming salamat po ma'am.
Aldo. Ay, si Ferdinand Trap. Galing kami ng ano, ma'am. Yes, eh.
Ganda dito mga kastigo.
Nakati na tayo ng Aldo.
Tingnan nyo. Oo nga, andito na pala tayo sa Aldo Farm dito sa De Oro, Butuan City. So, napakaganda po dito mga kastig sa kanilang lugar. Eh, mga kastig, oh, sa dito pala sa gilid, sa kabilang area po, makikita nyo parang may ano dito, parang may mini forest po. Ayan, oh. So mga malalaking kahoy po. Gusto nyo mag-relax dito?
Mag-banding-banding kasama ng pamilya nyo at mga kamag-anak nyo, barkada, pwede dito. Sobrang ganda at malamig po dito sa kanilang lugar. At saka yung mga kaibigan natin na mahilig po sa mga bulaklak, sobrang daming bulaklak dito. At napakaganda.
Picture kastig.
Wala akong masabi sa sobrang ganda. Yan, si Kastig oh, nag-i-enjoy po siya.
Pag dito kastig, yung malaking bulaklak.
Iwan ko, hindi ko alam. Baka yung makastig natin alam nila.
Parang katawan ko malaki. <laughs>
Pero ako hindi ko alam. Kastig, tingnan mo yung mga upuan nila. Ganda. Ayan oh. Sobrang ganda dito.
May aso dito kastig ah. Parang galit sa akin kastig.
Oo nga. At bakit naman?
Iwan ko.
Siguro alam nila kung bakit.
Palagi, bakit palagi yung aso galit sa akin?
Oo nga, dahil ikaw yung mga dito.
Kumakain ng aso.
Sobrang ganda dito, Kastig.
Ayan.
Sobrang ganda. Tingnan mo yung mga bulaklak, Kastig, oh. Iba-ibang uri ng bulaklak.
Sabi walang malaki na aso. <laughs> Bakit walang malaki aso?
Oo, wala. Wala nga. Daming bulaklak, Kastig, oh. Teka, nasaan na ba yung mga baby, Kastig? Hinahanap ko yung mga baby dito, ah. Ganda, oh.
Aldo Farm!
Ganda dito, Kastig, oh. Pwede ka dito mag-inuman. Standby kayo dito, relax.
Ay, kastig.
Oo. Pakita muna natin dito dahil sobrang ganda dito sa loob. Teka, baka pwede tayong sumakay ng ATV ride nila.
Naghihintay pa tayo kastig na ano, yung mga tawan.
Ganda ng bahay mo, Kastig, ah.
Ito na yung munting paraiso ni Marie Goldstar TV. Yeah!
Oo.
<laughs> Kastig, para akong ikakasal dito, Kastig ah.
Paraiso nga. Oo. At least nasabi na. Ayan, oh. Ganda dito, oh. Malilimutan nyo yung mga problema nyo. Yung problema sa mga syuta, malimutan nyo yan.
What?
Sobrang ganda dito. May mga sagingan doon, Kastig, ah. Nakikita akong parang may banana plantation dyan.
Punta tayo doon sa ano? Bakit yung lemongrass nila, ang liliit na lang?
Ayan, oh. Yun.
Ano ito sa Kastig? Sa sangit?
Iwan ko.
At ito ba yung tinatawag na
Sandali, puntahan natin dito sa baba.
Parang may ano dito. Parang may karaoke. May KTV bar dito, Kastig. Ayan o, Kastig, KTV bar. Ayoko nang pumasok sa loob. Maganda, Kastig, oh. Dito tayo sa archery. Ayan, so pwede kayong mag-practice ng ano dito. Yung archery. Yung mga syuta na matitigas ang ulo. <laughs> Pwede nyo panain. <laughs> Biro lang yan, mga kastig.
Kastig. Ano bang balak natin dyan?
Susubukan ko kung makatama pa ba ako nito.
<laughs> Saan pala kayo, saan ka pala ngayon, Kastig?
Punta akong China.
<laughs> Nandito pala tayo ngayon sa Archery Aldo Farm. Magkatulad ito sa ano, sa Mount Magdiwata.
Ano yan ginagawa mo, Kastig? Sino ba yung gusto mong barilin? Yung bang best friend mo na parang <laughs> ayun na. Oops, wag mong ano sa akin. Ayan. Di, doon. Ayan. Yun, ganda. Tingnan ko kung tinamaan mo ba, Kastig. Naku, butas, Kastig. Ayun, oh. Dito pala.
Ano ba yan, Kastig?
Ito ang tinatawag na pana.
Marunong ka ba dyan? Hala, tingnan natin kung may katama ka ba.
Wag na.
O baka iba yung natama mo.
Iba yung tama.
<laughs> Ikaw may tama, Kastig. Sino ba yung tinamaan mo, Kastig? <laughs> Baka ikaw may tama.
Oo. Si kumpare yung tinamaan ko, ah. Ayun, ang ganda. Okay na. Ganda dito, Kastig, oh.
Tan, picture ako din sa Aldo Farm, tan.
Ayan, oh.
Kunin mo yung Aldo Farm, oh. Ah, sige.
Ito na.
O, yung pato.
Ayan, oo. Yung, kanina ko pa hinahanap, Kastig.
Yung pato, katulad.
Mayroon ka na palang mga bibi dito, Kastig. Yun talaga ang tunay na bibi. Hindi yung pa-bibi. Talagang bibi yun. Teka, sandali. Puntahan natin, Kastig. Pwede pa sila magduyan dyan, Kastig, oh. Sa ilalim ng puno ng kahoy.
Kastig, ito na pala yung sinabi mo na ATV dito, Kastig.
Try natin kasi.
Oh, ayan oh. Kung gusto nila ng maliit, ito. Teka, sandali. At kung gusto naman nila ng malaki, ayun. <laughs> O Kastig, gusto niyo ng ATV na malaki? Ayan. Kung gusto niyo ng maliit, dito kayo. Ano yan, Kastig? Bakit mas malaki pa yung <laughs> driver kaysa ATV?
Ano sabi mo doon? Kung ayaw niyo dito sa maliit,
Hindi. Oh, eh kung gusto niyo ng maliit, dito kayo. Pero kung gusto niyo ng malaki, doon kayo sa isang ATV na yan. Kung kulangan.
Saka pala mga kastig, ito palang ATV nila, 350 daw.
Oo.
Dalawang ikot ba yun kasi?
Oo, dalawa, sabi ni sir, dalawa.
So, ito yung kagandahan sa Aldo Farm. May airsoft pa sila.
Oh, may archery pa.
Yes, sinusubukan namin kanina.
At saka may ATV ride pa.
Saka ito.
Oh, at saka kung ayaw niyo sa maliit, sinabi ko na. Ayun, <laughs> may malaki ron. <laughs> Dito kayo, Kastig, oh. Ayaw niyo dyan sa maliit. Ayan, dito kayo sa malaki. Ayan. Ito yung tunay na bibi, Kastig. Hindi yung pabibi. <laughs> Ayan, oh. Kanina mo pang hinahanap to, ah.
Ano? Ano yung kastig? Ano ito? Ano tawag dito? Picture mo kami kastig. Ah, ito yung ano kastig mo?
Ayan.
Bakit sila tumatakbo?
Daming pabo dito, Kastig. Ano ba yan? Ayan, oh.
Ano yan? Pabo?
Peacock. Mga peacock. Oh, at saka yung mga, ano ba yan? Mga bibi, Kastig. Pastol ka na ba ng ano, Kastig? Mga bibi? <laughs> Baka sabihin nyo, Kastig, may manok dyan, ah. <laughs> Oo nga. <laughs> Kausapin nyo yung may-ari. Baka <laughs> magkasundo kayo dyan sa manok. Sarap pa naman ng sabaw niyan. <laughs> At kung gusto nyo naman ng iba, ayun. <laughs> Yun nga lang, kung papayag yung may-ari, kausapin nyo na lang. Baka maglitson kayo, oh. Dami ditong mga lemongrass. Yan, oh.
Sandali. Sandali.
Ako pag-picture ng Kastig.
Kastig, ito yung tinatawag nilang sheep. Ah, ito yung karnero, Kastig.
Hindi ko nakuha.
Ay, iba ka.
<laughs>
Iba ka sa kanila.
Kasi naliligo ako kasi.
Oo, parang ganyan na yung buhok mo, Kastig, ah.
Parang
Sino ba yung mga ganito na halos yung buhok? Oh, yung kaibigan mo sa pilot, Kastig, yung si Vice President. <laughs> Eh, binibiro lang kita, sir.
yung si ano, si Rigi-Rigi.
Mr. Rigi, binibiro lang kita, sir. Sorry talaga, ano lang, joke lang yon. Yan. Oops, salamat nga pala sa mga tagapanood po natin. Kumusta nga pala yung mga tagapanood po natin, Kastig, sa lahat po ng napupuntahan nating mga lugar. Sa Misamis Oriental, Kastig, sa Claveria, sa Saan, sa Talisayan, Sugbongcogon.
Kasi hindi ako makamubuo.
Bakit?
Yung sinasabi mong itim, ayaw niyo ng malit na rula. <laughs>
<laughs> Baka ayaw nila ng maliit, eh, may malaki naman dyan. Tsaka yung nasa Ducabi, Kastig, kumusta na pala sila ni Madam doon? Matagal na tayo hindi nakabalik roon, Kastig. At tsaka doon sa may Solana, Kastig, ano, kumusta sila? At tsaka doon sa may Davao de Oro, sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Surigao del Norte, yung mga kaibigan natin sa Dinagat Island, Siargao Island, at sa Surigao City, yung mga kapitbahay mo, Kastig, doon. Kumusta nga pala sila? At saka hanggang dito po sa pinuntahan natin dito sa Aldo Farm, dito sa, ano ba to, Kastig? De Oro, Butuan City. Ayan, kumusta sa kanilang lahat. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagpanood sa ating munting channel. Sana po ang Panginoon laging kasama natin sa araw-araw.
Shout out sila kadalitan.
Thank you.
So may kasi gusto mag-shoutout.
Ay, ikaw lang, Day. Sige na.
Hi po ma'am, isang napakagandang umaga po. Welcome tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Hi ma'am, anong pangalan natin?
Banji.
Taga saan po tayo?
Ang payon.
Ayun, so baka may gusto kang batiin, ma'am.
Binabati ko po yung mga anak ko.
Ayun, saan po sila?
Doon sa Leyte.
Yun, hi po sa Tagaliti. Huwag lang kalimutan, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Maraming salamat po ma'am sa panunood po sa YouTube channel natin.
Thank you.
Alam mo ba, Kastig?
At bakit?
Kinakapoy ako.
Oo nga, ano na naman yung kinakapoy mo?
<laughs>
Baka gusto mo lang sabihin, pagod ka na.
So,
Psh, ano naman yan?
<laughs> What's up mga kastig again? So, nakita niyo na ang kabuuan ng Aldo Farm. So, unang-una, maraming salamat nga pala sa, anong tawag doon, bayaw ba yun siya? At saka yung may-ari na dito sa Aldo Farm, salamat sa mainitong pagtanggap.
Hindi na.
<laughs> Charot ng Marie Goldstar TV sa ating munting channel.
Some
So, lahat ng mga subscriber natin, sa lahat ng nag-like, nag-follow, nag-share, at saka mga kastig, pwede ba makiusap sa inyo? <laughs> Huwag niyong kalimutan ang ating super thanks ha.
super chat, super sticker.
Super chat, yung super chat at super, super stickers, yun yun sa live natin.
Malaking tulong na yun sa atin, Kastig.
So, malaking tulong na kastig. Sana ay tulungan nyo kami para malayo pang maabot natin.
Super thanks.
<laughs> Marami pa tayong lugar na makita-kita.
Oo nga, hirap na hirap na tayo kasi wala pa tayo.
<laughs> Exactly 6 a.m.
Nahirapan tayo pumunta sa malayong lugar, wala tayong budget.
in the morning. So, nakatin tayo ng Aldo Farm. So, again, maraming salamat sa lahat ng palaging nagsubaybay sa ating munting channel. Sana makastig ha. Huwag kayong ano tawag ng kastig? Huwag kayong magsawang magsubaybay sa amin at saka hindi ko man kayo lahat may mention o may isa-isa, basta to all my subscriber.
Magsawa.
I love you very much. <laughs> At saka mga kastig, yung lahat na gusto mag-comment sa ating channel, punta lang kayo comment down below sa ating video nga ina-upload.
Comment section.
Manghingi pala ako mga kastig ng pasensya yung mga ina-upload natin. Siguro may iba na hindi pa nyo nakita, may tatlo pa tayong naiwan, hindi pa natin upload. So pasensya na kayo. Promise, i-upload natin yan lahat. At saka sa lahat ng nag-shoutout, maraming salamat. At saka mga bago kong subscriber sa ating short video, maraming salamat sa inyo. At saka yung subscriber natin ngayon nga taga ibang bansa, maraming salamat. Yes, Philippines is beautiful. <laughs> Hindi ka tulad ng vlogger, hindi beautiful. <laughs> At yun lang mga kastig, kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo't mahirap, may pera man tayo't wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kastig, buhay rin kayo ngamin. Kaya kung wala kayo kastig, wala din kami ngayon. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.
Tsaka baka pwedeng makisuyo, Kastig, sa kanila na baka may time pa sila at may oras pa na baka pwedeng panoorin na rin yung ibang mga video natin dyan kasi maraming video dyan, Kastig, na magaganda rin.
Yes. Ay, Kastig,
So sayang naman at hindi nila makikita yon.
nakalimutan ko, Kastig. Yung hit notification bell. Wala na.
O pag nag-subscribe kayo, paki-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video natin na i-upload.
At saka, makastig ha.
At saka yung mga matagal nang nag-subscribe, baka na-unsubscribe yon, i-review nyo lang kasi baka nawala yung ano, paki-ulit na rin yung tingnan yung subscribe nyo, baka nawala yung notification bell, paki-hit na rin uli yung notification bell nyo para lagi kayong updated.
Wala. Yes. Sige, hanapin nyo lang aming channel.
So maraming salamat nga pala sa inyong lahat at Isang napakagandang umaga at sana ang Panginoon lagi natin kasama sa araw-araw.
Yes!
Maraming salamat po.